2 linggo na lamang po at Pasko na at kaliwat kanan na rin ang mga Christmas party. Kaya naman nagsimula ng dumagsa ang mamimili ng lechon sa Lechon Capital of the Philippines, ang La Loma sa Quezon City. Alamin po natin ang presyuhan ng lechon ngayon sa report ni Clazel Pardilla. Rise and Shine, Clazel.
Kaliwat kanan Christmas party at selebrasyon na ang dinaluhan ni Liza ngayong Disyembre. Sa lahat ng ito, present sa kanyang paningin at panlasa ang lechon.
Pilipino tayo eh. Ang mga Pilipino, hindi mawawala ang lechon sa lamesa. Sa picture taking pa lang, may lechon, okay na.
Ngayong holiday season, dagsa na ang mga mamimili sa Lechon Capital of the Philippines sa La Loma, Quezon City. Isa rito si Buboy na bumili ng 10 kilong lechon. Hindi pa raw ito pang Christmas party kundi para sa kanyang misis na birthday ngayon.
Nakapag ano na ako sa kanya nga, dapat gastusan ko siya sa birthday ko niya ngayon, di, yan.
Ano po bang gusto niyong iparamdam sa kanya?
Ay, yung pagmamahal.
Kaya,
Binilhan ko siya ng litson.
Ayon sa grupo ng mga lechonero sa La Loma, sa isang lechon house pa lamang, pumapalo na sa 60 hanggang 100 ang naibibentang lechon kada araw tuwing Disyembre. Dahil sa tindi ng demand na sinabayan ng pagmahal ng presyo ng baboy, sangkap sa paggawa ng lechon at dagdag ng mga tauhan, hindi na nila katakataka ang pagtaas ng presyo.
Ang bilihan ngayon nag-appreciate na talaga. Yung laws of demand and supply. Sa December 31, maniniwala ka ba na lahat ng lulutuin ng maglilitsyon dito sa La Loma ay mas marami pa ang buyers namin kaysa sa kaya naming lutuin? Kasi naniniwala tayo, pag naghanda tayo ng December 31, pagsalubong sa A1, isang buong taong masagana at matagumpay ang magiging pamumuhay natin sa isang taong darating na yan.
Ngayong linggo, nasa 500 piso nang itinaas sa presyo ng lechon. Magmamahal pa raw ito hanggang 1,000 piso pagsapit ng bagong taon.
Dati mga 5,000 okay na. Pero ngayon mataas na talaga. Pero okay lang. Kaya pa naman sa budget.
Nakakuha pa ako ng discount eh. Yung presyo dapat 9,500. Nakuha ko ng 8,000. Kahit pa paano. Eh, di malaking bagay.
Yung 20 packs po ang kakain, yung 6 to 7 kilos, kasya na po sa kanila yun. Ay, yung mga 45 packs po, kasya na rin po yun. Oo. Kapag yung 15 kilos.
Naglalaro ngayon sa 8,000 hanggang 30,000 piso ang presyo ng lechon depende sa laki o timbang. Kaya kung hindi naman isang barangay ang kakain, hindi kailangan bumili ng dambuhalang lechon. Pero anuman ang handa sa Pasko at bagong taon, ang mahalaga, sama-sama at masaya. Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.